Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of twelve. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng I for the go! Meron nga daw si Kuya mo nakita sa Facebook, kaya naman gusto niya nga raw subukan. Kaya naman ayun nga, at kinuha niya na nga dito yung aming lalagyan para lagyan nga ng tubig na galing sa dagat. Nang kinaumagahan naman nga ay nag-start na nga kami sa paggawa. O diba sasamahan ko na nga siya para ma-content ko na rin niya kung ano yung gusto niyang gawin. Diyos ko talaga to si Kuya Moon, kung ano-ano napapanood yan tuloy, napapasaba kami sa mga ganire-ganire. Nilinisan ko na nga itong pugon dito para makapagpaamak na nga si Kuya Moon. Sabi ko nga ako na maglilinis ng pugon, ako na magtatanggal ng mga abo-abo para mayroon naman akong ambag kahit papano. Dahil hindi nga ako marunong magpaamak, ayan nga si Kuya Moon na nga lang nagpaamak dito. Sabi ko nga kay Kuya Moon, ipagpasensyahan niya na, ganda lang talaga ang ambag ng ate niya for today. Char. Ginusto niya naman yan, kaya naman siya nga ang gagawa niyan. Or the backup nga lang tayo for today's video. Dito na nga yung tubig na galing sa dagat, ayan nga, at buti na nga lang hindi talaga ito nataktak. Yung tipong ayaw nga namin ilagay sa loob, baka mataktak ni Baby Storm, at ayaw rin naman namin ilagay sa labas at baka mataktak din ng mga aso. No choice talaga, kaya sa labas na lang talaga namin nilagay. Ilagay na namin ito sa may tago na lugar para hindi talaga nila magagalaw. At dahil meron na naman ng bunga ang kakao na puno ni Ate Win, ayan nga, at happy-happy na naman nga ang person. Diyos ko, hindi niyo ba alam mga day na abang-abang talaga ni Ate Win yung mga bunga ng kakao namin. Akala ko nga hindi na magkakaroon ng bunga yung kakao, magkakaroon pa naman pala. Paborito yan ni Ate Win kakao na yan, kung alam niyo lang talaga. Bawal daw kasi siya ng candy na matatamis, kaya naman ang ginagawa niya na lang daw candy ay yung kakao. O di ba, mindset ba? Mindset. Char. Lagay na nga ni Kuya Mon yung kawal at inilagay niya na rin nga dito yung tubig na galing sa dagat. Hindi na nga namin ito pinapakailaman pero binabalik-balikan pa rin namin baka nga masunog. Diyos ko kayo. Char. Mga oras nga na to ay meron na nga itong mga asin-asin sa gilid at medyo nagbubuo-buo na nga siya. Thank you Lord nga pala. Paano ba naman? Napakaganda nga ng panahon natin for today's video. Papa thank you Lord ka talaga kapag ganito kaganda ang panahon sa inyo, hindi umuulan. Lipas nga lang ilang minuto, ayan nga at sa wakas, paano ba naman meron na nga itong mga buo-buo at nakalipas naman nga ang lahat ng panahon, ayan nga at nabuo na nga talaga lahat. Ano da? Basta ayan nga, naluto na nga yan, at papabayaan pa nga yan, di ba? Iniingat-ingatan pa namin nung una, pero sa huli papabayaan din pala, parang ikaw. Hoy, grabe naman yan. Iniskis ko na nga ito para maihiwalay na nga agad-agad natin. O, di ba? Hindi nyo naman talaga carry. Paano ba naman nakapagdagat na kami? May asin pa kami pag-uwi. O, di ba? Inaling ko na nga rin ito sa plato para nga maipalasa ko nga sa kanila. Syempre, papatikim natin yan sa kanila. Hindi pwede hindi. Char. Ganyan naman nga si Kuya mo talaga naman for the excited nga. Alayan na nga pala tayo, lagay ko na nga siya sa plato. O di ba hindi mo talaga akalain na asin to, parang pulburon lang. Diyos ko kayo. Char. Dahil si Kuya Mon nga ang pinaka-excited din, si Kuya Mon din nga ang pinakaunang ta-taste test nito. Nung una nga nung hindi ko pa nabivideohan, ay napakarami ng kukuhain niya. Kala mo naman talaga pulburon lang na parang pinapasay-pasay ah. O di ba, for the suka-suka naman nga si Kuya Mon na malasahan niya. Kala mo naman talaga. Sunod ko naman nga itong pinatikim kay Ate Win at nagulat nga ako sa reaction ni Ate Win. Paano ba naman masarap nga daw? Parang pulburon lang daw. Grabe naman yan. Bagong toothbrush yata si Ate Win kaya ganun yung panlasa niya. Natikim ko na rin ito si Tito Sket, si Mama Diyos ko, for the suka-suka naman ng mga person. Bali ba, tapos na rin nga po pala ang ating video. Kaya man wag na wag niyo kakalimutan mag-like, follow, comment, share, subscribe sa page namin. Yun lang, salamat, bye-bye and God bless! Mwah!